Fourteen.
Fifteen. Seventeen.
Twenty-one.
Twenty-two.
Twenty-four.
Twenty-five.
Seven.
Eight.
Oh, no, nagsalita ka, nagsalita ka. Turk, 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 Turk.
Asa na?
Hindi! Ako mananalo eh. R C two ah.
Ay, daldalin nyo
Oy! Wala na ako, tanggal na ako.
Oh, Oh, ako lang.
Mag-R C ka.
Pag ako nanalo, kayo magbibigay, mag-ambaga kayo pang R C.
Wala. Sabi ko nila, sino nakakuha siya mag-R C.
Oo, nakakuha ka na. Nakakuha ka na. Hindi ka na makakuha.
Tinapon mo ba sa akin yung sa akin? Tinapon mo ba?
Kalaban pa ako. Ito na lang.
Mag, mag, magswangin ka. Magswangin kasama si Pres. Puta sayang.
Si Mami Michelle, di ka ba nakakuha?
Swangin. Booty work, work.
Sino lang? Bay, nakakuha ka na?
Hindi pa.
Apat na
Gagi, di ko alam yun.
Hoy, Ben, in, in ano mo?
Ano yun?
Swangin.
Patagtag mo nga yung swangin.
Fresh light. Fresh light.
French fries. French fries.
Oy, teka, Oh.
sagot ko na muna yung tanong doon. Oo.
Anong tanong? Anong tanong? Oy, nasan yung tanong?
Ang tanong, bakla ka ba?
Hindi, gago, hindi yun.
Bakit?
Oo. Hindi, yung bakit daw natay sa klase.
Hindi, ayun, may time ba na sa klase?
Natatay ka sa, klase. Bakit? Oo, kasi nasa, ano?
Bakit malamang,
Oo, syempre. Lahat naman meron yun.
O, yun na. O, bilis.
Ano?
Bilis.
May nakatuwad. Paano? Ay, gago. Grabe naman ba yun? Iba na yun, Ben. Iba na yun.
Kahit wala na nakatuwad. Kasi kanina may kasamang press. O, siya si press.
Ayoko na yung press eh.
O, yan na. Magswangin ka na.
Ulit, ulit, ulit.
Ganda swangin. Ay, ano, branching.
Ano? Diba, diba? Ito.
Bully pimp down.
Ano?
Ganon.
Ano?
Oo, ganun oh.
Paano, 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 paano?
Ah, ganun yun eh.
Oo.
O, yan na. Si Press.
Huwag niyo i-upload yan, masira ako, gago.
Oo. Sige na, Press.
Dapat pinapila. Paano? Huwag mo na itapat, mamaya na.
Umaano yung dito.
Gago.
Oo. Down, down, putting me down, down.
Sige, narinig ko naman. Kailan ba?
Lenga, Leo, Leo, Leo,
Hello, Mara.
Side, side.
President Malaki
Reset
Isa pa.
Fuck you.
Game!
Oh, ganun, ganun.
Swangin na.
Ah, yabang niya. O, game, shuffle. Reunite. Lonely. Si Sherry. Lonely.
Una na ako.
Si Ria, oh.
Yung phone na, yung phone.
Ay, ano, yung cellphone mo.
Yung phone mo, baka may ano.
Game ako na. Two.
Mel.
Five.
Ten. Eleven. Twelve.
Fourteen.
twenty.
twenty-one.
twenty-two. twenty-four.
twenty-five.
twenty-seven.
Ay, tama.
Forty, forty-one.
forty-two.
forty-four. forty-five. forty-seven.
forty-eight.
fifty.
fifty-one.
fifty-four. fifty-five.
fifty-seven. fifty-eight.
seventy-one.
twenty-two.
seventy-four.
seventy-five.
seventy-seven.
Eight. eighty.
eighty-one.
Uy, nagsalita ka.
Hindi, hindi.
eighty-four. eighty-five.
eighty-seven.
eighty-eight.
Uy! Dalawa na! Dalawa, dalawa na! Dalawa na!
Gili-gili ko! ninety-seven dalawa. Ano to? three six seven nine.
Magaling ka, magaling. Di mahirap kasi yun, nagbibideo.
Akin yan, ay, akin yan. Akin yan.
Libre mo kami ng kombi. Ay, pumiyok. Truth, batukan mo ang kinaiinisan mo sa sa grupo.
Oh!
Babatukan ko daw ang kinaiinisan ko sa grupo. Babatukan ko na.
Sino batok sa'yo kanina?
Hindi ako yan, pare.
Ikaw yung kinaiinisan ko.
Kanya yung kombi.
Tayo.
Kasi ikaw nag-ano ng kombi.
Kombi ko ah. Huwag malakas ka.
Kami tayo lahat.
Lahat.
Lahat, lahat,
Lahat kami ha.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Bili ka ng isang balot, tigpo forty-five, tapos na
Isa, isa, isa yan. Ako gumawa, isa,
Bili ka ng isang balot, forty-five sa Unimex.
Isang balot. Ilan ba naman ng sampo? Ilang minuto na?
Yung kulay blue ha, yung double chocolate.
fifty, fifty-four.
Ha?
fifty-four.
Minutes?
Tangig seconds.
Minutes. Ay, gago.
five seconds, five minutes pa lang Okay.
five minutes.
one, two, three, go. one.
Two.
Four.
Five.
Seven.
Ten. Eleven.
twelve.
Fourteen. Eighteen. Eighteen.
Twenty-one. Twenty-two.
Twenty-four.
twenty-five.
Twenty-seven.
<laughs>
Sakto na yun.
Ako yung thirty, ako yung thirty-three. thirty-four ako.
Suwangin.
Kasi mali rin pala ako.
Okay, sa akin na.
Okay.
Kain halaman.
Ikaw pipiliin sino gusto mo.
Tapos na yung laban.
Ha? Ay, makasex. Ay, makadate.
Yeah! Ay! Di malibog wala.
Sino ka gusto makadate sa H S?
Teacher?
Teacher na sa ano, sa theater.
Ano lang?
Si Ocampo.
Zero
Si ano, Coach Norman na lang.
Anto Mayor.
Norman Black.
Kiss sabay hug kahit sino, one minute. Olo.
Ano daw? Ano daw?
Kiss! Oy, kiss sabay hug.
Sabayag daw.
Kiss sabay hug. Kiss sabay hug.
Ben! Uy, si Ben! Kiss sabay hug, oh!
A- ano sabi? Uy, tago kayo.
Kahit kanino naman eh.
Oo, kahit kanino naman yung gusto mo lang.
Kay, kay Michelle na lang.
O, sige, Michelle.
Mga lesbian to mga
Kiss.
Kiss sabay hug. Naka-hug. Tapos, hindi. Kiss muna, tapos sabay hug. Oh,
Oh, yan na, tapos na.
Aray, Ben.
Okay, Cheryl. One, two,
Four.
Five.
Eight. Kaya naman. Fourteen.
Fifteen. May napuna na talaga to.
Eighteen.
Twenty. One.
Four.
Twenty-five.
Hoy, tat nakakatatlo ka na ha.
Nagpapalit
Oh, malapit na maubos oh. Pag naubos yan, tapos na laro.
Menya.
Yan lahat ng
Uy, maganda sulat, capital letters. Mag-Harlem Shake ka kasama si Leia.
Wala na.
Wala, wala, wala.
Eh di mag-isa ka na lang.
Wala, hindi. Kasama ulit kayo katulad nung kahapon.
Hindi.
Leia lang eh.
Ayoko kasama kay Ma- Ay, sorry. Maganda to. Maganda yung ano, video.
Patuktok na Ria Bell.
Oh, ano yung truth?
Kanino ka, ano yun?
Siyempre.
Yung truth, kanino ka maaaring ma-in love sa natin?
Puta, alam ng sagot. Alam ng sagot.
Alam na. Ang talino naman yung nagsulat na sa... O, si, kanino ka daw pwede ma-in love para sa mga kasama lang natin.
Siyempre,
Tignan nyo po yung mga kasama lang namin, ha.
Ay, gago na ito.
Oy, tingin ka, Ben. Siya.
Kay Ben, kay Ben.
Yan. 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 Ayan yung mga mukhang yan. Yan sila. Tapos ako? <laughs> Kanino po?
Kay Ben.
Babae po.
Kay Ben, kay Ben.
Babae.
Kay ano, kay Kevin.
Babae ano, kasama ka na yun eh.
Babae.
May lawit yun eh.
Hindi, kaya nga sabihin mo na.
Kay Michelle.
Huwag ka magselos, Karabal ah.
Michelle po.
Ayun no.
Na, Michelle, ang ganda mo talaga.
Ang haba ng hair! Hindi, sabihin mo. Bakit?
Sa'yo na!
Wala, ayun na yun eh.
Hindi, may nakalagay na.
Wala, wala, wala nakalagay na bakit. Wala, pre.
Meron.
Harlem Shake.
Oh, Harlem yun. Nagigitara ka pa niya. Kala mo wala Harlem Shake.
Harlem Shake.
Yeah.
Lahat nga tayo ulit, di ba?
Ay, oo, lahat kayo. Bilis. Maganda yung ano, video.
Ako na lang mag-umpisa mo.
O sige, ikaw mag-video. Video mo muna sila.
Sige, bilis, Mark! Ano? Harlem Shake, katulad kahapon. Ako magsisimula.
Yung gitara naman.
Ganun.
Gagawin yung plano, isa yung ampas.
Tara tayo ka. Hindi, ay mo na simula. Hindi, bilis. Ilan tatlo lang tayo? Ay, Harlem Shake kayo ah.
<laughs>
Ay, gagano lang ako.
Hindi, tata- tatumbling ka talaga ulit.
Backflip.
Backflip ka dyan.
Uli ah.
Saan yung post nito?
Ay, wag mo na i-post kasi.
Dire-diretso na.
Oo, dire-diretso na.
Dapat doon, oh. Doon, doon.
Ayun, para na doon.
Huwag na.
Ayun, doon tayo.
Oo, sa may pahagdan.
Huwag na, bastos.
Wag! Ay, nasasawayin kayo. Sige na. Pagalitan kayo. Sige na, tabi dyan, Ren.
Bilis.
Teka, later. Zinoom in na lang natin.
Game, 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 game. Gago to.
One!